Guys, magandang araw sa inyo guys. Kaya may gagawin tayo dito ngayon. Honda CRV 2003 models guys. Sabi nung may-ari, nag-ano daw ito, nagbabawas ng tubig ang kanyang radiator. Kaya yan ang check-in ng ating mechanic, si Boss King. Si Boss King ay hindi lang mekaniko ng pang-tricycle, ng 2 wheels, pang 3 wheels din, nakakanang 4 wheels. Kaya yan ang check-upin kung bakit ano nangyayari, bakit nagbabawas ito ng tubig sa kanyang radiator guys. Titingnan ni Boss King, kahit medyo malapit lang natatakbo, nagbabawas agad ng tubig at parang may nataga sa ilalim lagi. Yan ang check-in ng ating mechanic, si Boss King. Titingnan kung saan nanggagaling yung problema ng sasakyan na ito, kung bakit ito'y nagbabawas ng tubig at may natulo. Titingnan natin guys kung sa radiator, butas ba radiator o sa hose. Yan ang check-upin ng ating mechanic. Tingnan natin guys. Okay guys, bago natin umpisahan yan, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, EMV TV, pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi yung updated sa mga share namin video at ipopost guys. Honda CRV 2003 model guys to ha. Yeah, wait lang guys at may ginagawa pang tricycle yung ating mechanic. Mamaya ito na susunod, yung ating CRV. Yan ang gagawin niya guys. Okay guys. Ayan guys, inuumpisa na ng ating mekaniko si Boss King. Medyo guys, medyo matrabaho itong anong ito. Itong gagawin ito, medyo maraming tatanggalin para lang makita kung saan ba nanggagaling, kung saan may problema, kung ba't nag-uubos to ng tubig guys ha, yung kanyang radiator. Kaya ang daming kalasin guys. Kaya nood lang kayo guys, baka makakuha kayo ng idea o kaya baka mangyari sa inyong sasakyan to. Ayan, isang tip nito guys. Pagka nag-uubos inyong tubig, ayan, subaybayin nyo lang ito, tingnan o panoorin para malaman nyo kung ba saan nanggaling o ba't nagkaroon problema. Baka mangyari sa inyo guys. Okay guys, nood na kayo guys.
Tatambay, may dala ka. Ano may dala?
Natatanggalin din yung ano yan.
Yun lang, ito. Ganito lang para mahugot natin ito kaya. Ah, tatanggalin lang.
Hindi.
Tanggalin na natin. By request ng may-ari.
Yan guys, pag kayo magtatanggal ng mga ganyan, mga kahit anong inyong tatanggalin, dapat guys, tatanggalin yung positive kahit negative ng inyong battery ha, para safe kasi baka mamaya medyo magkaroon ng problema guys ha.
By request ng may-ari, tanggalin daw.
Isang tip yun guys ha. Sa kahit anong kakalasin nyo sa inyong sakyan, kinakailangan,
Pag may pagagawa, tanggal ang baterya.
Oh, isang baterya.
lalo na yung mga ganyan mga radiator, kinakailangan magtatanggal
Sabi ni
Boss Johnny.
kayo ng battery, yung kanyang isang terminal.
shout out kay Kuya Janilo Gatapang.
Okay guys?
<laughs> Boss.
Katapang pala, Katapang.
Lulusot na kaya? Lulusot na. Dito yan.
Dito nga, papalit ko nga dito yan. Oh. <laughs> Nagugulat si Ronnie Boy ba?
Gulat ka, no?
Bubuksan ko muna kaya King.
Alin?
Ilaktek ko.
Ah, naghahanap nung ano? Natunog, no? Sa plus.
Natunog, hinahanap yung natunog.
<laughs> Putol-putol lang.
Yan guys, medyo sinisilip na ng ating mekaniko kasi hindi makita kung saan nanggagaling yung tulong yun.
Subukan mo naman huwag gamitin. Papalit kayo ng ano, gasolina.
Ang dahil pang kalasin guys, kaya medyo nahihirapan yun.
Kala ko para sa ilog.
Bubunutin yata yung reserve.
Bakit?
Tignan, baka doon na sa ilalim nun guys, para makita.
Baka magpapa-straight ka, di ba kulot ka?
Kaya guys ha, wait lang kayo para malaman natin kung saan nanggagaling itong problema itong pagbabawas ng tubig guys.
Yun eh, i-straight kita.
Okay guys.
Bangga, sarap ng kompreso.
Nauna kasi ang kabit nito bago pa dito. Ang pasikip. Kaya ini yan eh. Kaya kailangan tatanggalin mo to.
Tatanggalin ko lang battery.
Tatanggalin mo yan. Bago mo
Para itong may
Radiator? Matagal yung radiator?
iipod lang konti.
ano mo yan, iluluwagan mo yan, luluwagan.
Iipod ko lang konti.
Yung ano yan.
Tatanggalin ko na itong battery.
Kasi nauna itong nilalagay eh.
Para itong bakal na to maipod ko. Kaya di ko maipod.
Ito, ano yan.
Gawa nito positive eh.
Oo.
Didikit.
Itong bakal na to, kahit hindi na ito ginalaw eh. Oo, okay lang yan. Basta kung matatanggal ito eh. Yun lang naman yun.
Ah.
Eh kasi kaya lang niya inano, kung mailalabas itong bakal, may dudukutin.
Dudukutin ko sana.
Oo.
Eh hindi kaya.
Hindi kakayanin ng ano.
Bumangga pero kaya sana. Bumangga lang doon sa ano.
Hindi nga kasi nga inang design nga niyan eh.
Yung
Nauna talaga kabit ito eh. Bago pa itong mga to.
Mali, sabihin.
Talagang ang unang pagka kayo magbabaklas ito, babaklasin mo talaga ito.
mali ang ano. Mali ang hapon.
Iano mo.
Edwin, mali ang hapon. Magaling talagang Pinoy. <laughs>
Eh, may korte yan, di ba? May korte yan na, oh.
Bumangga nga lang doon sa ano. Doon sa hose ng kompreso.
Ito, iangat lang naman ito ng kaunti eh. Ano na yan. Ano pa ba?
May ipod ko lang ng konti yan. Ayos na yan. Shoot na sa banga. Ang bangga doon sa ano eh.
Hindi katulad doon sa amin, nandit yung ano eh.
Mm.
Kaya <laughs> pwede palitan agad yun.
Madali.
Sa Honda. Basta talaga Honda, pahirapan ng ano, mga posisyon niya. Posisyon ng ginagawa nila pagka...
Yan guys, mukhang nakita na ng ating mechanic, si Boss King, yung problema nito.
Nagiging mo lang bago pa nasira yan.
Mukhang may problema yung kanyang reservo. Yung reserve water guys, yung nilalagyan ng tubig. Parang yun ang may butas.
Mahaba ba hose?
Doon yata may problema.
King.
Kaya yan, binubunot na nila.
Hindi na lang.
Kaso <laughs> di mabunot nga kasi <laughs> namasangga pa yung radiator.
Dali lang. Ikaw kaya.
Kaya kinakailangan may kalsin pa guys.
Natukod pa to dito eh.
Ayan, ayan, nakalas na guys. Ayan, ayan. Ayan, nakalas na namin guys.
May laman pa ba?
Ayan na, oh.
Tigas na.
Mahaba pala yung guys.
Naman yan.
Ayan.
Mm-hmm.
Oh, sige, yaman na, yaman na.
2,000 years later.
Para saan?
Wala ka na yun eh.
Para dito.
Para sa ball, para sa ball.
Ah, para sa ano.
Walang kasama eh.
Yan guys.
Kaya mo nga yung ano.
Pinabili na namin yung may-ari. Ayan.
Guys, pahiram nga yan. Ay, camera.
Yung reservoir, palitan na. Kaya yan, ipapalit natin guys. Mamaya pakita ko sa inyo kung anong kondisyon ng kanyang reservoir sira.
Aba, dalawa pala ang butas ito yun, oh.
Ayan guys, oh.
Laki eh.
Ayan, may problema na guys. O yan, dalawa pa ang butas guys.
Kaya pagbugalwak nung ano eh.
Paano hindi magbabawas ng tubig yan? Yan pala may problema guys.
Pati ano, hindi siya nagkakaroon ng pressure maigi.
Kaya hindi makita ng may-ari, nakatalikod yan. Kaya hindi niya alam.
Oo.
Butas pala yung kanyang reservo, yung kanyang
Kaya lagi ubos ang ano ko eh, tubig ko eh.
Sabi lagi sanaw sa ano.
reserve tubig, dagan na tubig guys. Ayan, oh, ayan, oh. Sira guys, oh, baka tips sa inyo, baka mangyari sa inyo ito. Hindi nyo alam, sira pala yung kanyang reserve water guys ha.
Init na mapait.
Ayan, oh.
Hindi, kalutungan na siguro nito, ano.
Water reserve. Okay guys.
Oo.
Yan ang naging
Ate, katagalan,
Siyempre ito yung
problema niya, kaya nag-uubos ng
lagi
naluluto ng tubig.
tubig guys ha. Yan ang sira.
nainit yan eh.
Kumbaga pag nag-circulate,
Yung galing dito sa ano,
Galing sa
hindi na ano, diyan na lumalabas
radiator.
radiator, binuga.
guys ha. Okay guys, baka sumisingaw pa tayo guys. Okay? Yan, kinakabit ulit guys yun. Kinakabit ulit yung bago guys ha. Okay, wait lang guys ha. Panood lang tayo guys.
Sumabit pala, kaya pala nagtutulak.
Sabit eh.
Di mo naman sinasabi eh. Kita mo na pala eh. O, di ba?
Bilis balik ka ba?
Bukas na ulit. Pagod na ako eh.
<laughs> Patay tayo dyan.
Mali pala, no?
Por eso.
<laughs>
Kanina eh. Nakakabit na eh. <laughs>
Sabi ni Kuya Edwin, aba, teka, mali eh.
Ngayon. Battery.
Yun na yun. Ay di kailangan ng ano yan, tubig.
Yung ano lang, kulang.
Coolant na lang ano.
Oo. Hindi, kulang tayo lalagay natin.
Yung coolant na.
Ay. Mekos-mekos na yan.
Yan guys, okay na yan. Yun ang naging problema. Butas yung kanyang reserve water guys ha. Yan, binabalik na rin ng ating mekaniko si Boss King yung mga tinanggal niya. Medyo pahirap pala uli yan kasi marami papakabit pa rin guys. Marami pa rin kakabit eh.
No.
Ikakabit guys ha. Okay.
Karap na ba kuya na?
Wait lang guys. Nood na kayo guys.
Napalayo ng kaunti. Buhat na ang kaunti. Arko! Good shows. Ang daming kulang na tornilyo.
Ano sa mga tornilyo?
Yung kanina? Oo, yung kanina.
Tumulo ata dun sa ano.
Yan guys, sinasalinan na namin ng ano, ng coolant.
Walang tulay ng
Purong coolant yan guys ha.
100 nga eh, na ano na ako eh.
Pero ready to use lang yan guys. Kumbaga, may halong tubig na rin yan.
Sa Nabaran, masarap kasi ng yakyakin ng Nabara eh.
Pero puro pure yan. Nilalagyan namin yung radiator. Kasi ubos na ubos yung laman nito guys eh. Bago namin kinuha, halos wala nang tumulo guys.
Wala pa pala.
Kaya nga pinalitan ng may-ari yung reserve niya kasi nga naubos lagi ang tubig guys.
Lalo pa.
Okay guys. Yan, nilalagyan pa uli ni King.
Hindi naman nakikita sa kilometer. Nagtuloy.
Bakit? Hindi mo kinabit?
Naputol na.
Kaputol na.
Guys, tip guys ha, mas magandang ilagay sa ang coolant sa radiator ha, para medyo hindi kalawangan ng radiator nyo, saka iwas sa overheat din. Kumbaga, medyo kaya nga coolant. Kaya nga cool yun guys, may cool.
Takip niya.
Nang.
Kasi nakakapagpalamig ng inyong radiator guys.
Nilagay ko dito eh.
Okay guys, kaya ako sa inyo, mag-coolant na lang kayo guys.
Ako baka nakuha ng type ng bago, ng luma.
Hindi.
Okay, huwag kayo sa tubig-tubig lang guys.
Kulang.
Okay?
<laughs>
Pwedeng mix guys, tubig sa coolant, pero at least kahit paano, may lamig pa rin, coolant eh.
Ay, eh, nandiyan lang ang coolant yan eh.
Okay guys?
Naku, ano yun? Nahulog yung ano, yung pangipit.
Bakal.
Yung rod.
Yan guys. Okay na yan. Tapos na yan. Yan yung naging problema lamang, yung kanyang reserve water. Butas pala. <laughs> Dalawa, di lang isang butas. Dalawa pa. Kaya pala nag-ubos ng tubig guys ha. Yan guys, kahit paano. Baka kami na ako kay tip dyan. Baka mangyari sa inyong sakyan guys. Tingnan nyo na agad yung reserve nyo. Baka nag-ubos ng tubig yung inyong sakyan. Tingnan nyo agad yung reserve water nyo. Baka butas guys ha. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel ni EMV T.V. Pa-like at pa-share na rin guys. At yung notification bell para lagi updated sa mga share na yung video. Pati po boss guys. Okay guys. Yan guys. Yan yan. Pasilip tayo sa inyo kung natulo pa o hindi na guys. Okay guys. Wala natulo. Ayos na guys. Oh. Wala natulo.
Tapikin mo yung ilalim ko yun eh, yung may ano, may tatalsik na kulay.
Na? Na?
Yung tapikin mo yung ilalim, yung may tatalsik na kulay.
Wala na. Ayun, mandar na. Automatic na.
Baka na naipon lang no, kaya ano, nababos na kayo pa rito.